Po, no, kakain na po yung ating mga angels. Ito po yung ulam at kanin.
Wala ito yung ulam.
Ate Doray, oh. Kanin mo.
Wala tayong mangkok, kaya
Baso na lang muna.
mm-mm. Tasa, ayan.
Tasa.
Hindi.
Ayan.
Baka matapunan ka.
Dahan-dahan, te. Kutsara, te, kuha ka na. Hmm. Te Tasha, halika dito, lapit ka. Yan, sa Ate Lian. Pila na kayo dito, te. Yan po si Team Lisa. Sa sandok ng kanin. Ayan. Ulam mo, te, wait lang.
Maraming ulam ha. Pwede bumalik.
O, pwede daw kayo bumalik, ha, Ate Tasha. Ano ulam?
Sinigang na isda.
May iba konting kanin.
Ako na dito, ha?
Dagdagang kanin?
Kanin. Balikan na lang.
Balik ka na lang, te. Yun. Halika dito, Te Salvi. Ayan, kakain na kayo. <laughs>
Kain na si Ate Salve.
Kakain na si Ate Salve. Ano ulam, Te Salve?
Sino ba ba?
Sinabawan? Sinigang yan, te. Sinigang na isda.
Hmm, kain kayong gulay, ah.
Ayan. Pagbalik na, balik kayo ha, pagka may ano, kulang ang ano, sabaw ha. Si Kuya Martin. <laughs> Ba't kayo muna tayo, Kuya Martin?
Kuya Martin! Hindi, masarap ba?
Ano?
Hindi, masarap ba to?
Oo.
Kumain.
Basta yung nagluto, masarap.
Mara. <laughs>
Ha?
Yung nagluto ko, masarap.
Ay? Parang mali yung deliver mo, ah.
Ate, oh, dahan-dahan ha. Ayan. Kuya Martin, natiran mo si tatay ha. Para ano, makakain na si tatay.
Sana pag gumaling ako, gusto ko na gusto ko na mag-vlog.
Ha? Gusto mo mag-vlog?
Gayahin ko yung, ano, yung ginagawa ko dati.
Pwede naman, Kuya Martin eh.
Kaya dapat magpalakas ka dito.
Oo, magpalakas ka, kumain ka ng marami. Ayan, kay tatay to, Kuya Martin. Ayan. O, hatid mo muna kay tatay.
Bigyan mo kutsara, be.
Ayan, bumalik na si Kuya Martin. Ito na sa'yo, Kuya Martin, oh.
Salamat po.
Oh, kain ng marami. Matapon yung sabaw. Pag kulang yung sabaw, bumalik ha.
Opo.